Teresita, paumanhin. Paumanhin kung ika'y na... Kung ika'y na insulto, nasasaktan lamang din ako. Huwag ka magpakasal kay Hiroshi. Sumama ka na lamang sa akin. Magtana na ta...
Ngunit anong klaseng buhay ang bibigay mo sa akin, Eduardo?
Akala ko ba hindi mababa ang tingin mo sa akin?
Wawasakin lamang natin ang pangarap ng isa't isa sa balak mong yan, Eduardo. Hindi na rin mababalik pa ang ari-arian ng papa kung sasama ako sa'yo. At paano tayo magiging masaya kung masasaktan ko lamang ang aking mga magulang, Eduardo? Kaya't mag-aral kang mabuti. At kalimutan mo na rin ako.